Hello guys, mag-ad-ad ta og balani para pagkain sa mga baka. Kasi dito sa Pilipinas, patay na po yung mga damo. Kaya ang ginagawa namin, nag-ad-ad mi og balani, lagyan namin siya ng tahop para mabusog po yung baka, mga baka. Ayan o, ang cute. Ah, sinong gusto ng manok? Kuha lang kayo. Ang daming, ang dami ditong uh, uh, alagang manok, oh.
Yeah, Mario Tiyang tiyang.
Ayan, kuha lang kayo ng isa. Ang ganda ng view. Actually, guys, ito po yung bahay ng aking nag-iisang kapatid. Ang isang kapatid na lalaki. At ang ganda ng view. Para ding Baguio. Ayan, oh. Dagat. Dagat din. So, igala ko kayo dito sa paligid ng bahay nila.
Yes.
Ayun, may manok din ang ala ng may manok din yung kapatid ko. Dalawa pang sabong. Mayroon silang nangka. Ayan oh, ang ganda ng nangka. Nasa lupa lang. Ay! <laughs> Ayan, pinsan ko si Celia.
Ay, tanga mo. Ay, video man na.
Ay. Oo. Ayan, malunggay ng kuya ko.
Totoo ah.
Ang daming bunga. Tulo, magumi?
Oo, kaming gamay.
Oo.
Ano, oray ragon?
Ayun, actually guys, ito yung kalsada mula doon sa highway. Mula sa highway, papunta doon sa bundok. Ayun, may tubuhan din dito. Yung, kung makita nyo yung patag, may ano siya, palayan. Palayan yan dito sa bayan namin, yung patag. Ang produkto namin dito is ah uh, coconut. Coconut at saka tubo. Yan ang produkto namin dito. Sagingan, manukan, bakahan.
Yes, sir.
At saka hirap din, hirap, hirap dito ng tubig. Ayan oh. Ganito sila. Yung kapatid ko. Bumisita lang kami dito sa kuya ko kasi ah, pabalik na ako ng Israel. So,